Emma Tiglao panalo na naman pero bakit may mga tanong ang netizens sa kanyang koronasyon? Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw sa video na ito ay batay lamang sa obserbasyon, pampublikong impormasyon at mga komento ng netizens. Hindi ito opisyal na pahayag mula sa mga personalidad o institusyong nabanggit. Layunin ng Buzz Pinas na magbigay ng intriga, balita at komentaryo para sa ating mga manunood. Kumusta mga kabuzz, eto na naman tayo para sa isang matinding pasabog sa mundo ng pageantry. Sa Mall of Asia Arena naganap ang Coronation Night ng Miss Grand International Philippines 2025 at ang bagong reyna ay walang iba kundi si Emma Tiglao mula Pampanga. Todo hiyawan at palakpakan ang fans pero kasabay ng saya at kilig agad ding sumulpot ang mga tanong at intriga. Deserve ba talaga ni Emma ang panalo o baka may mas malalim na dahilan kung bakit siya ang napili? Si Emma ay hindi na bago sa pageant world, ilang beses na siyang sumabak at halos lahat ng major competition sa Pilipinas dinaanan na niya. Noong 2012 nakilala siya sa Mutya ng Pilipinas kung saan naging first runner-up siya, 2015 naman fourth princess sa Miss World Philippines, 2019 na nagningning muli bilang Binibining Pilipinas Intercontinental at nakalaban pa sa Miss Intercontinental International Stage kung saan pumasok siya sa semifinals. Halos isang dekada ng parte ng pageantry ang pangalan niya at ngayong 2025 siya na ang bagong mukha ng Miss Grand International Philippines. Pero eto ang kontrobersya mga kabuzz, sabi ng ilang netizens hindi ba parang paulit-ulit na lang ang mga pangalan sa beauty pageants, bakit daw parang laging mga veterana ang pinipili samantalang ang dami namang bagong mukha na pwede ring sumugal sa laban? May ilan pang nagkomento na baka raw may palakasan system lalo na at si Arnold Vegafria ang franchise holder, kilala si Emma sanay sa entablado at may pangalan na kaya raw mas pinaburan. Defenders naman ni Emma hindi nagpatalo, sabi nila mas practical na isabak ang isang veteran kaysa baguhan lalo na at mataas ang expectations ng fans. Isipin niyo mga kabuzz, galing tayo sa kasaysayan ng unang Golden Crown na nakuha ni CJ Opiaza noong 2024, siya ang kauna-unahang Filipina na nagbigay ng korona sa Pilipinas, dahil dito todo pressure ang susunod na pambato, kaya raw pinili ang isang tulad ni Emma dahil tested na siya, matibay at marunong sa pressure, pero tanong kaya ba niyang sundan ang yapak ni CJ o baka lalo lang siyang madidiin kapag hindi niya naibalik ang Golden Crown sa Pilipinas? Hindi rin mawawala ang bulong-bulungan tungkol sa politika sa pageant industry. Ilang forum posts at chismis online ang nagsasabing bago pa man daw magsimula ang coronation night may idea na ang insiders kung sino ang mananalo. May mga nagsasabing matagal nang napagdesisyonan ang pangalan ni Emma. Hindi natin alam kung totoo pero mga kabuzz, aminin natin laging may chismis na ganito sa bawat major pageant. At habang nakatutok ang lahat kay Emma, apat pang bagong queens ang nakoronahan. Beatrice Abala John McClelland bilang Reina Hispanoamericana Filipinas, Nikki Buenafe bilang Face of Beauty International Philippines, Anita Rose Gomez bilang Miss Asia Pacific International Philippines, at Michelle Arceo bilang Miss Tourism World Philippines. Pero kahit sila ay bagong bituin, overshadowed ang kanilang pangalan dahil sa bigat ng pagkapanalo ni Emma. May netizens pang nagsabi sayang hindi masyado nabigyan ng spotlight ang ibang candidates. Ngayon ang tunay na hamon ay hindi na lang ang intriga dito sa Pilipinas, malapit na ang Miss Grand International 2025 sa Bangkok ngayong October. Dito masusubok ang kakayahan ni Emma, dito makikita kung kaya ba niyang ituloy ang momentum na iniwan ni CJ Opiaza, pero kung sakali mang hindi siya magwagi siguradong magiging malakas ang backlash. May ilan ang naghihintay ng pagkakamali niya para sabihin ayan veteran nga pero hindi nagdala ng panalo. Mga kabuzz, hindi natin pwedeng kalimutan na sa dulo ang pageant ay hindi lang tungkol sa ganda at husay, ito rin ay negosyo, koneksyon at minsan politika, kaya hindi nakapagtataka na ang bawat koronasyon ay may kasamang kontrobersya. Kaya ang tanong ngayon, si Emma Tiglao ba ang tunay na karapat-dapat na Miss Grand International Philippines 2025 o baka may mas deserving pa na natabunan lang ng kanyang pangalan at karera? Kayo mga kabuzz ang tunay na hurado. Comment na kayo sa baba kung Team Emma kayo o Team ibang kandidata. Gusto naming marinig ang inyong opinion at the oras. Huwag kalimutang I like, I share at I subscribe para mas marami pang makasama sa intriga. Hanggang sa susunod na pasabog, ito ang Buzz Pinas, ang inyong kapartner sa lahat ng chismis, balita at kontrobersya.